Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Micah Jea Porlaje at sa araw na ito ay ako ay maghahayag ng isang talumpati ukol sa mga isyung panlipunan. Sa panahon ngayon ay hindi maipagkakaila na maraming suliraning panlipunan ang kinahaharap ng ating bayan. Isa sa mga pinakamalulubhang isyu ay ang kawalan ng trabaho, korupsyon at kahirapan. Dahil sa mga isyung ito, maraming kababayan natin ang nagdudusa at nahihirapan sa araw-araw. Ang kawalan ng trabaho ay nagdudulot ng kahirapan at gutom dahil sa hirap na kanilang nararanasan upang makahanap ng pantustos sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Dahil dito ay minsan nagiging dahilan ito upang masangkot ang ilan sa malal- masasamang gawain. Sa kabila ng isyung ito ay nananatiling nasa tuktok ng tatsulok ang mga opisyales ng gobyerno na siyang namumuno na dapat sa ating sambayanan, ngunit nabibigo sa paggawa ng kanilang tungkulin.
Sa katunayan ay sila pa ang nangunguna sa paggawa ng mga gawaing ikasasama ng estado ng ating bayan. Halimbawa na lang nito ay ang korupsyon. Ang korupsyon sa Pilipinas ay isa sa mga matagal nang suliranin na nagpapabagal sa pag-unlad ng ating bansa at nagdudulot ng malaking pagkasira ng tiwala ng mga mamamayan sa pamahalaan. Ito ay tumutukoy sa paggamit ng kapangyarihan para sa pansariling kapakinabangan tulad ng pagtanggap ng suhol, pandaraya sa mga proyekto at pag-abuso sa pondo ng bayan. Dahil sa korupsyon, ang mga pondo para sa mahalagang serbisyo tulad ng edukasyon, kalusugan at imprastruktura ay nababawasan at nagiging mahirap para sa mga mahihirap na mamamayan na makakuha ng dekalidad na serbisyo. Bukod dito, pinapalala rin nito ang kahirapan at kawalan ng trabaho dahil nalalagay sa panganib ang mga proyekto na sana'y makatutulong sa ating ekonomiya. Upang labanan ang korupsyon, mahalaga ang pagkakaroon ng matibay na batas, malinis na mga opisyal ng gobyerno at matapang na mga ahensya na nagsisiyasat at nagpaparusa sa mga salarin. Kailangan din ng aktibong partisipasyon ng mga mamamayan sa pagbabantay at pagpuna sa mga maling gawain ng mga nasa kapangyarihan.
Bilang mga mamamayan, may tungkulin tayong unawain ang mga dahilan ng problemang ito at magtulungan upang mabigyan ito ng solusyon. Hindi sapat na umasa lamang tayo sa gobyerno dahil sa panahon ngayon, hindi natin masasabi na sila ay ating kakampi sa pag-unlad. Kailangan din natin kumilos upang makaangat. Sa panahon na kailangan nating mamili ng mga taong mamumuno sa atin, nawa ay pumili tayo ng mga leader na maaasahan sa lahat ng pagkakataon. Mga leader na hindi nang-iiwan,
transparent at handang tanggapin ang kanilang mga responsibilidad at tumanggap ng kritisismo mula sa taong bayan. Ang pagbabago ay nagsisimula sa atin mismo. Sa pamamagitan ng pagtitiyaga, edukasyon at pagkakaisa, makakaya nating labanan ang mga isyung ito at makapagbibigay tayo ng mas maunlad na buhay sa bawat Pilipino. Huwag nating hayaan na maging ang ating kinabukasan ay tuluyang manakaw sa atin. Maraming salamat po.